Ang buong Pilipinas ay napaliligiran ng tubig, isang maganda at kapaki-pakinabang na katangian ng bansa dahil na rin sa madaming biyayang dulot nito para sa mga mamamayan, lalo na sa mga nakatira sa tabing dagat. Dahil dito, ang gobyerno ay nagtalaga ng isang ahensyang mangangalaga rito, ang Philippine Coast Guard, na ang pangunahing layunin ay mapangalagaan ang mga likas na yaman at ari-arian sa karagatan at ipatupad ang lahat ng aplikableng batas na sumasaklaw sa Philippine water at magsagawa ng maritime security operations at iba pang aktibidad na sumusuporta sa national development. Ang ahensya ang tinuturing na pinakamatanda at natatanging humanitarian armed services of the Philippines. Ito ay unang naipasabatas noong October 17, 1901, ngunit ito ay nabuwag noong December 19, 1913 at muling na-activate noong October 10, 1967. Sa kasalukuyan, ang Philippine Coast Guard ay kinikilala bilang Third Uniformed Armed Service of the country at sa pagpapatupad ng Coast Guard Law of 2009 o Republic Act 9993 with its implementing rules and regulations. Ang Philippine Coast Guard ay nabigyan ng otoridad at responsibilidad na magampanan ang mga pamamaraan sa pagtiyak ng mga merchant vessels. APRUB sa amin ang ahensyang ito. Ako si Jel Miranda.
Nang mga nakakaraang mga buwan, nakita natin ang kahalagahan ng search and rescue operations na operasyon ng gobyerno at ng mga pribadong sektor. Ngayon ay kasama natin ang Philippine Coast Guard sa pamamagitan ni Chief Lieutenant Commander Armando Balilio. Sir, welcome to APRUB.
Magandang araw po sa inyo at kinagagalak po namin na makasama dito sa inyong programang APRUB.
It's an honor, sir. Nitong mga nakakaraang mga buwan, ano po, at lalo na pag merong mga kalamidad, lalo na't involved ang karagatan, ay laging nasa center stage ang Philippine Coast Guard. Sir, ano po ba sa mandato ng batas ang responsibilidad ng Philippine Coast Guard sa ating bayan?
Unang-una po, sagot ng Philippine Coast Guard ang maritime safety and security katulong ng mga government maritime agencies dito sa Pilipinas, no?
Right.
Yung seguridad at yung malayang matahimik o maayos na paglalayag sa karagatan. Pero kasama rin po kami sa maritime disaster preparation and yung mandate din namin na kahit ngayon ay sa lupa ay kasama na rin po kami sa rescue operations.
Right. Okay. Sir, pag sinabi ninyong kaligtasan sa karagatan, ano po, sakop niyo rin po ba yung pangangalaga sa ating yung kalikasan? Kayo po ba dinedeputize ng ating DENR?
Kasama may part ng Philippine Coast Guard pagdating sa marine environmental protection. No? Pero ang primary concern namin ay yung oil spill.
Okay, kasama kami dun sa mga ahensya ng gobyerno na nagtutulong-tulong para pangalagaan at i-preserve yung yaman ng karagatan para sa susunod pang henerasyon.
Okay. At saka yung mga lumalabag sa batas, halimbawa yung mga mangingisda natin gumagawa ng pangingisdang hindi dapat, yung illegal.
Tama din po yan. Maging ang Coast Guard po ay deputized ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa pag-prevent po ng mga dynamite fishing at yung iba pang nakakapaminsalang uri ng pangingisda.
Okay. Sir, ang pangalan nga ninyo, Philippine Coast Guard, no? So, ibig sabihin, ang primary responsibility ninyo, yung coastlines natin.
Opo.
Gaano kalawak ang ating coastline? Because us being an archipelagic state.
Yes, napakalawak po ng coastline natin.
Yeah.
Pang-apat po tayo sa may pinakamalaking coastline. We have a 36,000 kilometers coastline na para pangalagaan.
All over the world. Okay.
At kami nga ho sa Coast Guard, 6,000 kami. Ang biruan nga namin, isang isla, isang Coast Guard personnel.
Okay. So, gaano kahirap ang, kasi archipelago nga tayo, no? Pagkatapos, yung Pacific Ocean sa kabila, West Philippine Sea sa kabila, paano ninyo na naaalagaan ang ating coastline, you being only composed of 6,000 personnel?
Ang pangalaga naman ng ating coastline ay hindi lamang po sa Philippine Coast Guard. Ito po isang collective responsibility. Nandyan po ang mga kasama natin sa Philippine Navy, sa Armed Forces, ang maging sa Philippine National Police. So, ang ginagawa na lamang po ay pinagtutulong-tulungan ng mga ahensya ng gobyerno na may asset and resources na maaari pong gamitin sa karagatan.
Ang Philippine Coast Guard, sir, ay composed of 6,000 people nga. Ano-ano po ang kasanayan nitong mga personnel natin?
Well, ang mga tauhan po ng Philippine Coast Guard ay unang-una po ay sanay ito sa mga trabaho ng maritime safety, marine environmental protection, maritime law enforcement, at maging po sa maritime search and rescue and disaster operations.
Okay. Bumalik tayo a few years back, noong nagkaroon ng mga bagyo, ang Philippine Coast Guard ay umalis sa coastline at napunta na sa <laughs> mainland.
Opo.
Okay. Ano po ang naging responsibility basically at ang naging malaking tulong ng Coast Guard doon sa ating rescue nung nagkaroon ng Ondoy, nagkaroon ng Sendong, na hindi naman sa dagat ang rescue ginawa ng Coast Guard, kundi sa lupa?
Alam mo, naging parang turning point sa Philippine Coast Guard yung Ondoy at Sendong noon, no?
Right.
Tsaka yung Peping, sapagkat sa amin nga ay ang training namin, ang kasanayan namin more on maritime disaster pag may lumulubog na barko o may kailangan sagipin sa karagatan.
Right.
Pero sa ganitong pangyayari na dahil na rin sa climate change siguro tsaka sa hamon ng pagbabago, maging yung Coast Guard na talaga namang pangdagat ay ginawa na rin pong panglupa nang ayon na rin po sa kahilingan ng ating gobyerno sa NDRRMC po, kasama kami dun sa mga units ng pamahalaan na Umaayuda po pagka merong mga kalamidad.
Right. Right. Okay. Now, sir, yung kasing pag-rescue na lalo na kung sa lupa at even sa karagatan, madalas pagka medyo mabigat yung responsibility, you have other agencies na katuwang din naman ninyo. Alin-aling agencies po ang madalas nakapartner ninyo sa mga operations ninyo?
Well, in particular, yung Navy, yung MMDA pag dito sa Metro Manila, and then yung mga local Disaster and Risk Management Council ng mga probinsya, no?
Navy?
Meron kaming cross-training na ginagawa kasama nila, no? Tinuturuan namin sila ng water search and rescue para pag nagkaroon ng local flooding halimbawa o any calamity, ay sila yung mga local responder. Kasi nakikita man naman namin na pagdating sa mga calamity, dapat yung mga local personnel ay marunong at sila yung nauuna.
Right.
Of course, darating ang mga agencies ng national government, pero mas maganda kung sila.
Right.
Kaya ang ginagawa namin, pinapasa namin yung kaalaman namin doon sa mga kababayan natin na merong mga rescue units doon sa area.
Okay. Now, ang laki, sir, ng responsibility niyo, 36,000 kilometers of coastline being covered by 6,000 personnel. Pagkatapos, malaking bahagi pa rin ng ating populasyon ang pamumuhay ay nakasalalay sa pangingisda at sa karagatan in general. Sir, could you give me a figure kung gaano karami ang inaasistihan ng Philippine Coast Guard, say on an annual basis? Yung mga napapatrobol ng mga fishermen, yung mga, lalo na kapag ka mga buwan ng Hunyo, Hulyo, na panahon ng tag-ulan, mga ilan, sir, ang natutulungan natin?
Wala lang akong eksaktong figure pero talagang malaki yung natutulungan natin sapagkat most of our, alam mo naman, ng provinces natin are coastal.
Correct.
Yung mga munisipyo ay coastal at ang pinaka-livelihood niyan ay pangingisda.
Right.
So pagka merong bagyo, nag-average kami siguro ng mga sa isang araw ng tatlong rescue.
Right.
Okay, pero sa ngayon, medyo maganda na rin yung pakikipagtalastasan natin doon sa mga mangingisda.
Opo.
Meron mga times na naiiwasan na o nasasabihan na natin sila na huwag na kayo maglayag, katulong ng mga ibang ahensya ng gobyerno, medyo nalilesen na.
Right.
Medyo dati malaki, hindi ko lang masabi exact figure, pero sa ngayon po, I think the Coast Guard and other government agencies are gaining headway sa pagpigil sa mga mangingisda na among themselves dapat maging responsible sila at huwag nang isugal yung kanilang buhay kapag ka merong gale warning na inisyu yung PAGASA.
Right. Right. Okay, so nandun na tayo sa preventive, ano po, at nagiging maganda na ang ugnayan ng mga mangingisda natin, yung grupo nila at saka ng Coast Guard. Na mga kaibigan, hindi pwedeng ang Philippine Coast Guard lamang ang naninindigan dito sa kanilang trabaho, no? Kinakailangan ng tulong ng lahat. Meron mga attached agencies at mga allied agencies na kanilang katulong. Pero ikaw, kaibigan, ano ang pwede mong maiambag para mapadali naman ang trabaho ng Philippine Coast Guard? Yan ang ating babalikan. Magpapaalala po lamang ang himpilan.